Malangaw at masangsang na amoy na nagmula sa tambak na basura. Ito ang problemang kinakaharap ngayon ng mga residente sa Barangay Market Site, Daraga, Albay.
Lahat ng mga mas kapitbahay namin, dito sa amin nagrereklamo na, "Ano na yan, ang baho, maraming langaw." Sabi ko, nagrereklamo na yung mga anak ko diyan sa barangay. Wala naman nagagawa. Sabi namin, baka may ahas, na may daga. Kinakain ba yan ng ahas ang daga? Noong mga buwan niya to, mayroon ding ahas, madam, na napatay ng mga anak ko.
Bukod sa masangsang na amoy, yung pagtulog mo tapos pagkain, imbis na makakain ka ng maayos, yung parang sasalo sa'yo yung langaw, lumilipad sa harapan mo. Tapos mainit pa yung pagkain mo, andyan na yung langaw. Mainit pa yan, pero lumilipad-lipad na yan dyan, parang papasok na sa pagkain mo. Walang ka nang ganang kumain. Kaya worry ko pa yung bata, mga anak ko. Kasi dati, komportable ako na kahit ning hindi mo sila takpan or kwan, wala kang makikitang langaw. Nung pagdating niyan, wala na, para hindi ka na talaga maging komportable dyan na yung kanin mo walang takip.
Tunay na perwisyong maituturing ang pagdagsa ng mga pesteng langaw na ito sa mga kabahayan, lalo pa at apektado na rin maging ang kanilang kalusugan.
Malangra at sige arog sana turog. Dangan nakaabot na dito ang langaw, so birdi. Kadraklo. Biga para basbas ko ade, nagkatarig bakan langaw. Kaya dito sa balay, natitipon na rin, sa aray. Kapag hindi nalilipan ko, kuko naman ako diyan. Kinitang ko naman.
Matagal nang inirereklamo ang problemang ito sa kanilang barangay. Ngunit hindi umano ito inaaksyonan ng mga opisyal. Kaya naman, hindi na nakatiis pa ang 65 taong gulang na residenteng si Nanay Helen Marqueta at personal nang inilapit ang kanilang suliranin sa programang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co. Nanay, kumusta po yung sitwasyon nyo doon po sa inyong barangay?
Namroblema po kami tabi ta uning dahil sa maraming basura, mga langaw.
Tambak-tambak po yung
Tambak-tambak ng basura. Gusto kong mag-agad ning tabang sa Ako Bicol na tabang na ora mismo mahali ang basura.
Mga ilang buwan na po ba yung nakatambak dyan?
Matagal na, madam, paka-eleksyon.
After election, matagal na.
Pagka-election, madam, mayroon na, nung wala, di pa man basura. Sabi, gagawa ng basketballan. Yun na, matagal na, ginawa na ng basura Na.
Basurahan. Kabilang linya ng telepono, si Kapitan Enrique de Asis ng Barangay Balaguer, Daraga, Albay. Kap, bilang punong barangay po ng inyong lugar, dyan sa market site, bakit po natambakan ng basura dyan po sa inyong barangay? Ano po ba? Walang kumukuhang truck?
Oo, actually po, ngayon po naka-schedule po yung bukas. Bukas ang operation para maayos yung basura. Bukas po makikita po lahat na makikita po ni Madam na nagpunta po sa inyo kung paano po mag-pick up ng basura po, mawawala yan po bukas.
Nasa kabilang linya na rin ng telepono si Engineer John Vic Grajeda, ang officer in charge ng Municipal Environment and Natural Resources Office ng Daraga, Albay. Engineer, eto po ay nandito na sa aming tanggapan, sa aming programa. Ano po yung aksyon ng inyo pong opisina patungkol po rito?
Pinatawag ko na po yung committee chair on ENVI and solid waste. To make it simple, ma'am, siyempre, ang hihingin lang naman natin dyan is cooperation ng ating mga resident. Kasi at source pa lang dapat segregated na rin yung basura nila. All eco-aids, ang collection po ng eco-aids dapat segregated na rin. Yung residual separate biodegradable. Para just in case, pagpunta po dun sa kanilang barangay MRF, kukunti na lang yung kanilang ipoproseso.
Ayan, nanay. So, asahan niyo po, nanay, bukas na bukas, sabi ni Kapitan, aaksyonan po ito. Ayun,
Maraming salamat sa inyo.
Upang masiguradong gumagalaw ang mga opisyal ng Barangay Market Site sa Daraga, Albay, pinuntahan ng aming team ang kanilang MRF o Material Recovery Facility. At nadatnan nga namin na inuunti-unti na ng mga eco-aid ng barangay ang paghahakot ng sako-sakong mga basura.
So, ngayon po, ongoing po na pinapahakot ko na yung basura para tuloy-tuloy po to hanggang mawala po yan. Maging regular na po siya, makapagkolekta ko kada household. Pag kinabukasan, yung truck na galing sa MENRO, saka namin iluluwas na naman na para laging walang tambak ng basura sa MRF ko.
Engineer, ano po yung participation natin ngayon ng MENRO po dito sa ating ginagawang activity and ano po yung mami-make sure po natin sa residente sa pag-alis po ng mga basura po dito?
Actually, yung truck namin nandyan sa labas. Kanina, as kung na-observe nyo, inocular namin yung area. Kasi medyo problematic itong area pagdating sa accessibility ng ating truck. Masyadong maraming mga wires. Too risky rin sa tao natin kung papasok ng ganyan basura. Ngayon, binibigyan ko ng assurance yung barangay, provided na segregated yung basura ang kinakarga, papaubos natin sa within this day.
Mapapansing gamit ang isang multicab ay matyagang ikinakarga ng mga Eco Aid ang mga basura palabas sa mas malawak na kalsada, kung saan naghihintay naman ang malaking truck ng Municipal Environmental Natural Resources Office ng Daraga na siyang pinupunuan at magdadala ng mga basura papuntang dump site.
Maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo sa agarang pagtugon ninyo sa aming problema sa basura. Maraming salamat po.
Mas maray ngani arog sana makot na yan. Tang grabe na yan. Mas maray man na kinua na di sa Ako Bicol. Ta naaksyonan tulos. Grabe ang pasalamat naman. Ta nganing di na kami saan magpartiyos.
Maraming salamat sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo sa agarang pag-aksyon sa perwisyong basura. Very thankful, ma'am, sa programa nyo, ma'am, kasi na-aksyonan nyo agad. Kasi kung hindi po dahil sa inyo, hindi pa magaganyan na maaksyonan yung ganyang basura.
At kasalukuyang inihinto na rin muna ang pagdadala ng mga basura dito upang masigurong malinis at maalis ang masangsang na amoy ng mga basura. Asahang hindi hihinto ang programang ito sa pagbibigay ng agarang aksyon sa anumang problemang kinakailangan ng tamang solusyon. Dahil ito ang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co.